Magandang hapon, Bagong Pilipinas. Una sa ating mga balita. Ililipat sa Department of Health ang 156 million pesos na pondong ikinaltas sa budget ng Office of the Vice President. Yan ang sinabi ni Committee on Appropriations Chairperson Mika Suansing.
Ayon sa mambabatas, gagamitin ito para sa pagbibigay ng tulong medikal sa mahihirap na pasyente.
Tiniyak naman ni Representative Mika Suansing na hindi maapektuhan ng realignment ang sahod at benepisyo ng mga kawani ng OVP. Nasa linya ng telepono si Kate Renya, una sa balita. Kate?
Tinapyasan ng Kamara ang bahagi ng pondo ng Office of the Vice President at inilipat ito sa ibang sektor na para matulungan ang mga mahihirap na pasyente.
Matapos ang ilang beses na hindi pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng Kamara para ipagtanggol ang budget ng kanyang tanggapan, nagpasya ang Kamara na bawasan ng 156 million pesos ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa taong 2026. Ayon kay Nueva Ecija 1st District Representative at Committee on Appropriation Chairperson Mika Suansing, inire-realign sa Department of Health ang tinapyas na halaga para palakasin ang programang Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients na tumutulong sa mga Pilipinong hirap sa gastusin sa pagpapagamot.
The budget for financial assistance and should be lodged in the different agencies like DSWD, DOH, or DOLE. So yun po yung ginawa natin, binatak po natin yon at lahat po yon napunta po sa MAIFIP.
Mula sa orihinal na 902 million pesos na panukalang budget ng OVP sa National Expenditure Program o NEP, magiging 746 million pesos na lamang ito matapos ang bawas. Nilinaw ni Representative Suansing na hindi maaapektuhan ang sahod at benepisyo ng mga empleyado ng OVP at mananatiling sapat ang pondo para sa kanilang operasyon.
Pangalawa po na kondisyon ko na kailangan po yung kung makakaltasan man ang OVP, kailangan po yung pondo na matitira sa Office of the Vice President ay sapat para maipagpatuloy nila na magampanan ang mandato ng opisina. And with that po, even with the reduction, tumaas pa rin po yung kanilang supplies expense, tumaas pa rin po yung kanilang rent expense, yung operational expenses nila, tumaas pa rin po.
Samantala, si Deputy Minority Leader at Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang naghain ng mosyon para bawasan ang pondo ng OVP. Sa mga naganap na plenary deliberations, binatikos ni Representative de Lima si VP Sara Duterte sa paulit-ulit na hindi pagharap sa Kamara. Anya, isa iyong malinaw na kawalan ng respeto sa Kongreso at konstitusyon. Sa huli, nanindigan si De Lima na ipagpatuloy niya ang mungkahing bawasan ang pondo ng OVP bilang simbolo ng pananagutan sa paggamit ng pondo ng bayan.
Mas mababa na ngayon ang budget ng OVP kumpara sa orihinal na panukala para sa 2026. Ayon sa mga mambabatas, layunin ng hakbang na ito na mas mapakinabangan ng mga Pilipinong nangangailangan ng pondo ng bayan, lalo na sa gitna ng patuloy na hamon sa sektor ng kalusugan. At yan muna ang update. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Kate Renya.